This is Sessions with Brian Yamsuan. Kwentuhan ito about life. Makakasama natin ang mga taong nagbibigay inspirasyon sa atin sa bawat hamon ng buhay. Minsan may kantahan din, tawanan, at pwede ring may iyakan. Express yourself, ika nga. Tara, magkwentuhan tayo. Sa mga nakikinig sa atin, yung kantang Ako'y Sa'yo, Ika'y Akin Lamang. Yan ang uh, kantang nilikha ni John Bunda. Mamaya, kwento ni John kung bakit may ganun. Bida mo nga sa akin ngayon kung ano itong mga sports memorabilia collection na meron ka rito sa Lunacy.
Sige, sige. Sige, sige, i-tour kita.
Natin makita.
Ano naman tayo, meron tayong ano, N B A memorabilia naman. So mga signed siya ng mga N B A players.
Game used na basketball shoes.
Wild LeBron James.
The one, the only, Alex Calleja!
Wala pang nag-usap na nag-golf na ganito. Asa yung sukli ko kagabi?
Kailan mo unang na-discover na nakakatawa ka pala?
forty-two na yung nanay ko na pinanganak ako. Menopause baby. Di ba menopause daw, it's either mapupunta sa pagkatopak o matalino. Hindi ko alam, napunta ata ako doon sa gitna lang na may topak na may konting utak. So, <laughs>
Session sa tayo with Paolo Santos, si Mister Acoustic. Oh, does the moonlight shine on Paris? Hope this session never ends. <laughs> Maraming maraming salamat sa ating guest ngayon. Diyos mabalos. Diyos marahay na aldaw sa Indogabos. Thank you, thank you very much.